Pagkakasunod-sunod ng pangyayari. Paano ba natin malalaman kung alin ang simula, gitna, at wakas ng isang kwento? Simula. Dito nakikilala ang tauhan at nailalahad ang pinangyarihan ng kwento. Gitna. Dito nailalahad ang suliranin o problema ng isa o maraming tauhan. Wakas. Dito nabibigyang solusyon ang suliranin o problema ng tauhan. Ngayon ay suriin natin itong halimbawa ng isang maikling kwento. Si Bella Conejo. Si Bella Conejo ay nakakita ng pulang lobo.
Ako si Bella Conejo.
Tinangay ng hangin ang lobo, at napunta ito sa puno. Tinulungan siya ng mabait na ibon. At sinabi ni Bella,
Salamat, ibon.
Sa simula, si Bella Conejo ay nakakita ng pulang lobo. Dito natin nakilala si Bella na tauhan o karakter sa ating kwento. Sa gitna ng kwento, tinangay ng hangin ang lobo at napunta ito sa puno. Dito natin nalaman ang suliranin o problema ni Bella. Sa wakas ng kwento, tinulungan siya ng mabait na ibon, at sinabi ni Bella, "Salamat ibon." Dito natin nalaman kung paano nalutas ang problema ni Bella. Ulitin natin. Sa simula ng kwento, dito natin nakilala ang tauhan o karakter.
Ako si Bella Conejo.
Sa gitna ng kwento, dito natin nalaman ang problema o suliranin. Sa wakas ng kwento, dito natin nalaman kung paano nalutas o nabigyang solusyon ang problema.
Salamat, ibon.
Pagkakasunod-sunod ng pangyayari.